Good morning guys, samahan nyo kami magtoboganing kasama ang aking mga pamangkin. Eto na sila. At dito lang yan sa may malapit na school guys. Ayan, paakyat na ako, hingal na hingal. At ayan. At ito nga guys yung dinarayo ng mga taga dito para magtoboganing dahil mataas ang lugar na ito. At unti-unti na nga numinipis ang snow guys dahil mataas na ang tirik ng araw. Ayan. Pero dahil nandito na kami, go pa rin. At dumudulas pa rin naman siya guys kahit papano. Okay naman. At makikita yung truck na naglilinis ng driveway. Ayan guys, yung araw matirik na. Sulit pa rin naman guys yung pagpunta namin kasi nag-enjoy naman yung mga pamangkin ko. At eto na nga ako nakaupo sa isang tabi. Ayan, ayan sila. At lagi nga nila akong kasama sa tuwing may mga ganitong pinupuntahan dahil inaalalayan ko sila para sa kanilang safety. At hindi lang yun, para rin makapag-enjoy, makapag-relax sa ganitong panahon. At eto nga guys, nag-try ako mag-toboganing. Ayan. O diba? Ang sarap din naman kasi guys na ma-experience yung ganito. Ayan, ganyan lang. At pag nandun ka na nga sa baba, aakyat ka kasama yung pang-toboganin mo. Ayan, paulit-ulit lang. Masaya. Ganyan, enjoy na enjoy nga kami dyan guys. Ayan yung pamangkin ko guys. Oh, diba ang galing niya? At inabot nga kami dyan ng 2 oras sa pagganyan-ganyan lang. Ang mahalaga, kahit manipis ang snow, nag-enjoy naman. At ayan yung isa kong pamangkin, kahit wala siyang pang tobogan na hawak ay may dala naman siyang ekstrang laruan. Ayan. Enjoy pa rin. At gusto nga niyang bumaba guys. Ayan. Kayang-kaya na niya. Hindi naman ganun kalamig guys tulad ng inaasahan kasi hindi naman ganun kalakas yung hangin. At yung mga snow na yan ay pangkaraniwan lamig lang. At ngayon nga lang umaraw ng ganyan ka-init. Makalipas ang ilang araw na pag-i-snow. Ayan yung mga pamangkin ko. At sa isang sakay ko pa nga lang guys, eh, hinihingal na ako. Pero ang mga batang ito, talagang napakaliksi. Diba? Yan sila. Basta ako guys, kahit saan kami makarating may baon akong kape, tubig. Yan. Pero hindi naman sila nauuhaw.
Nag-e-enjoy pa rin sila. Ganyan dito guys. Mga libangan ng mga bata. Yan. At nilalamig na nga ako guys, di na ako nakatiis kaya nagkape-kape muna ako sa isang tabi. Yan. Ito ako. May hawak na kape. Ayan sila. Binabantayan ko lang. Ganyan. At makalipas nga ang ilang oras ay nagyaya na silang umuwi at sumakay na ako sa aking pantoboganin. Ayan na. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-like ang aking mga videos. Salamat po. At dito na po natatapos ang aming pagtutoboganin. Pauwi na po kami. Salamat po. At sa uulitin guys, sana manood pa po kayo ng mga videos pa ng aking mga paggagala at pag-enjoy dito sa Canada. Maraming salamat po. Bye-bye.